Hello guys! Ito na nga yung part three. Ililinis ko na yung living room namin. Ayan, inuumpisa ko na punasan yung center table kasi madumi siya at malikabok. Minsan kasi may mga pinapatong tayo ditong inumin. So yung marka niya minsan naiiwan, kaya kailangan punasan natin maigi. Para magandang tingnan, di ba? Tsaka ayusin na rin natin yung mga unan. Hindi yung basta na lang nakatiwangwang siya. Mas maganda yung nakarin siya na maayos para magandang tingnan. Ayan, sinisimulan ko na linisin yung mga display ko rito kasi nga malikabok. Meron din nga pala akong piano paminsan-minsan. Tumutugtog ako. Kaya alam, madalang ko lang yung gamitin. Mas gusto ko kasing gamitin yung organ. Pero hindi ako professional pianist ha. Marunong lang ako tumugtog. Bali, kinakapa ko lang siya, yung mga tipa niya. O ayan guys, oh. Nakikita niyo na yung mga ibang collection ko ng mga pirata. Dahan-dahan ko siya nililinis kasi baka mabasag. Hindi, hindi yan kamukha ng ibang pirata na nakadisplay ko mga may rugby. Ito wala. Kaya ayan, kamukha nito. Ano na to, parang nabago yung arrangement ng mga, mga pirata ko. Siguro nagbagsakan niya kaya nagkaganyan. At tapos hindi maibalik sa dating ayos. Anyway, ibalik na lang natin siya sa dati. Kasi alam ko yung arrangement ko pagka nabago eh. O ayan. Maayos na siya uli. Back to normal. O di ba? Tapos meron nga pala ako yung parang ano yung card na Titanic. Ayun oh. O di ba? Ako lang meron yan. O tapos ito nga pala yung ano, parang island ng mga pirata. Tapos alam niyo ba yung, mahal, yung libro na yan, napakamahal niyan, ibinenta sa akin ng teacher nung anak ko nung nag-aaral pa sa Don Bosco. So binili ko naman siya, ayan, display na lang siya. Ayan, o, punasan ko lahat yung mga ano. Alam niyo ba kung ano laman yan? Treasure ko yan, yan yung mga coins ng mga naipon ko sa ibang bansa. Anyway, ito naman na meron akong chessboard, pero display na lang yan, hindi talaga ginagamit niya para laruin. Kasi baka masira o mabasag. Ayan, tinan niyo ang alikabok ko. Ang dumi. Kaya kailangan talaga lilinisin natin to. Kundi maiipon na maiipon, ang dadami. Kaya mas gusto ko ako naglilinis ito kasi naiingatan ko siya baka pag iba naglinis, eh magkabasag-basag to mga collection ko. Kaya kita niyo gumagamit pa ako ng maliit na brush para punasan siya isa-isa. O, di ba? Ganyan ako kaingat sa mga ano ko, mga collection ko. Dahan-dahan ko siya mga pinupunasan.
Kasi hindi naman talaga maiiwasan na hindi malikabukan kahit sabihin mo na ang buong bintana nakasarado. May alikabok pa rin papasok talaga. Kaya kailangan panatilihin na rin natin na linisin para hindi kumapal yung alikabok. Kaya pag nandito ako, yan ang libangan ko, linisin lahat ng mga collection ko. Ayan na nga, sinisimulan ko na walisan kasi tapos na ako mag-dusting dito. Yan yung mga dumi na na buplag-bagsakan ng mga alikabok. Ayan, para maganda yung lalakaran nyo. Ito pa yung isa mga display ko. Yung picture. Tapos yung mga barko na nabili ko sa, ano, nung nagtatrabaho pa ako sa uh, luxury. Ayan o, oh, bawat uh, barko na sinasakyan ko, nabili ako na isa as a souvenir. O ayan, di ba? Marami nga yan, kaya lang hindi ko na kompleto kasi minsan yung ibang barko sinasakyan ko, wala sila available na ganyan. Kaya kung ano na lang meron, yun ang binibili ko. O di ba? Hilig ko lang talaga mag-collect ng mga kung ano-ano at saka maglinis ng bahay. O ayan, tingnan nyo. Ang ganda tingnan, di ba, pag maayos ang bahay? Parang napakaliwalas. First impression mo, maganda, malinis, maayos ang gamit, hindi magulo. Kasi naniniwala ako. Nagre-reflect yan sa personality natin. Kapag ka magulo ang bahay mo, ibig sabihin, burara ka. <laughs> Ako hindi ako ganyan kasi gusto ko lahat well-organized. Para pag may hinahanap ako sa bagay, alam ko kung saan naalagay, hindi ko pinapato kung saan saan. Ayan, tsaka gusto ko lahat naka, nakaayos maigi. Ayan, nakita niyo naman kung gaano ko iayos lahat ang mga collection ko. Pinagtiyaga ko, pinagtiyagaan kong dalhin yan. Kung sa saan bansa ako nabili yan, ang mamahal niyan. Yung pinakamura dyan, ten dollars. Isa nagkakahalaga pa ng one hundred dollars, one hundred fifty. Depende sa itsura niya. Ayan, kita niyo naman, di ba? Pati mga frame. Yan yung mga barko na ano. At yung mga koleksyon ko ng mga pirata. O, ang dami, di ba?
Kanya-kanya hilig lang yan eh. Nakahiligan ko lang talaga mag-ayos at maglinis ng bahay. O, kita niyo naman, di ba yung mga display ko kakaiba? O, ayan yung mga barko na sinasabi ko sa inyo na kinolek ko sa mga barko na sakyan ko dati. Ang dami niyan. Meron pa ako dyan Titanic na barko, ayun o. Kulay itim. Tapos ito naman yung mga bara na ginamit ko sa barko nung araw. At syempre ang inyong lingkod, si Captain. Thank you.